Naghahabol naman po ang ilan nating mga kapatid sa PITX na makauwi para masulit po ang long weekend at bagong taon sa kani-kanilang mga probinsya. Kaya naman po nagdagdag na ng mga biyahe ang ilang bus companies para maiwasang maipon ang mga pasahero sa terminal. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Marami pa rin sa ating mga kapatid ang naghahabol na makabiyahe dito sa PITX. Naabutan namin si Aling Patria na dala ang malalaking bagahe habang naghihintay sa kanilang bus na sasakyan pabalik sa Legazpi, Albay. Anya, sa Bulacan siya nagpasko kaya nais niya naman sana ay mag-New Year sa Bicol. Mas minabuti niya na raw na mag-early reservation para hindi maipit sa dumog sa mga susunod na araw.
Yun na po ang nakuha naming ticket. Mas okay yung may reserba. Hindi masyadong crowded.
Si Mitch naman, maaga pa lang ay nakapila na sa terminal. Plano raw niyang magtungo sa Sorsogon para sorpresahin ang anak bago matapos ang taon. Yun nga lang, problema niya kung gaano katagal ang aabutin niya sa daan.
Birthday po ng anak ko bukas. Parang surprise ko sana sa kanya. Kasi nga baka abutin ako ng maghapon dun sa biya. May traffic daw kasi sa ano eh, may Gumaca ngayon. Pero hindi ko sure yung biyahe kung ano talaga yung biyahe papunta sa Bicol.
Pinakamarami pa rin sa ngayon ay yung mga biyaheng Bicol, partikular na ang patungong Albay, Camarines Sur at Sorsogon. Sa Visayas naman, mga biyaheng Samar at Bohol ang pinakamarami. Ayon sa nakausap naming dispatcher, nagbukas na sila ng mga extra trip para sa mga biyaheng Bicol.
Sa Lupi, okay na daw yung two lanes. So may mga ibang part naman na medyo nagkakaroon ng traffic. Pero yung sa delay, meron pa rin naman. Pero hindi na totally ganun kalala nung nakaraang Christmas season. Yung mga extra bus namin napuno na din.
Sa tala ng PITX, bahagyang bumaba ang bilang ng mga taong bumabiyahe ngayong magbabagong taon kumpara noong Pasko. Noong December 22, naitala ng PITX ang record high na 229,000 passengers sa isang araw lamang. Pero mula December 27, umabot na lang sa nasa 150 to 180,000 ang bilang ng mga pasahero kada araw. Pangunahing dahilan dyan ay yung ibang mga pasahero na nakauwi na sa kani-kanilang mga probinsya mula pa noong Pasko. Sunod namang paghahandaan ng PITX ang pagdagsa ng mga pasahero mula sa holiday break sa January. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.